Ayan po mga bish, ayan, magandang magandang hapon po. Ayan, oras po ng pakainin ko na yung aking alagang aso. At ayan, nalagyan ko na pala ito si Sia ng pagkain. Ayan, silipin ko na lang po kung ubos na ba yung pagkain niya mga besh. Kaya ayan. Ayan. Ano na ya? Ha? Musta na ikaw? Be, patingin sa imong pagkain. Oh my God. Be, kunti na lang. Ah, muntik na maubos. Eh, buti naman, ang galing mo nang kumain, ano? Ah? <laughs> Lalab to ni Mama to si Shea. Ano? <laughs> Okay na. Kain ka lang dyan, ha? Okay, dyan ka lang, ha? Eh, kasi pupunta po kay Chucho, then kay Bawi, mga bish. Papakainin ko rin po sila. Ayan. Let's go.